Nanahilo-hilo sila sa biyahe, oh. Pak, ito, busy sa reels, oh. Uy! Reels, reels, ah. Abangan niya mamaya, sa reels na mamaya yan. Kaya, nahilo ka? Nahilo ka? Suka ka sa damit ni Mama. <laughs> Suka ka sa damit ni Mama dahil suka mo. Uy, tulog na. Mamaya, sa EDSA namin mamaya. Ding. Oh, ayan na, oh. Mm. Ayan na, oh. Wow. Tataas ng mga building dito. Dati ano lang yan eh, sakahan lang yan eh. Sinasakahan lang namin dati yan eh. Ayan, oh. Yan. Uh, kita niya, no? Yan. Taas ng mga building. Laki talangka! Sira kalikasan! Oh. Ayun, oh, laki talangka, oh. Oh. Ito kami sa S M na ano, S M uh, Santa Mesa Expressway na ba? Taas ng mga building. Kami ng S M sa ano, S M Santa Mesa. Taas ng building. Magpa-park kami sa ano. Ano level natin? Level four? Bali ano yun, na uh, third, fourth floor. Oo.
Oo.
Ayun, oh, ikot-ikot kami rito. Uh, bali, baliwala sa driver na yan. Ayun, oh.
Third floor. Sa kanila.
Uh, sa, ano eh, fifth floor na yan, oh. Dami na. Kami sa ano, sa north. Pa-north, kasi pa-north ako eh. Kaya pinili namin pa-north kasi napapa-north. Okay.
Ah, ah,
Uh, may taga-guide dyan? May taga-guide? Wala. Pipili ka lang.
Hilo ko ah.
Nahilo ka?
Ako na pa-north.
Kaya pa.
Ako na, ako na pa-north. Eh, nahilo ba kayo? Ha?
Mas mas nakaka mas nakakahilo dun sa ano, dun sa kung dun sa pagpaparkingan ko sana kanina.
Nahilo ka? Ay, nahilo. Hmm, ano? Ano? Hilo? Hilo kayo? Hilo? Hmm, tayo baba. Hindi na, baba na kayo. Ah, siya yun. Halika. Halika yun. Guys, nakababa na kami. Dito kami sa pang-apat na palabag. Fourth floor. Yan si Ate G, oh. Ate G, di ka magkasya dyan, ah. Uy, uy, uy! Yeah, oh. Hmm, hirap na hirap, ah. Hmm. Malay pala lakar namin, bababa kami. Da. O, tabi, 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 sakyan. Ay, malayo pa pala. Hagdan tayo, hagdan. Hagdan kami, ah, hagdan. Kaya mo yun? Ano, kaya mo pa? Kaya mo pa maglakad? Kaya mo maglakad-lakad? Ano yun? Ay, may beer, Sam. Ay, may beer, ma.
Rainbow.
Pupunta tayo sa baba. May beer sa baba. Hmm.
Kaya malapit kita, malapit kita sa The Block.
Halika.
Sa The Block, malapit.
Dito kami sa second floor. Second floor ba to? Liam! Okay ka lang? Happy? Back. Mm, robot, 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 robot. Mm, yung mama mo. Oh, si Liam, dali. Picture daw kayo, picture. Picture, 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 picture. Ito, one, two, three, go. Mm, hi, hi, hi. Uh, oh, si Titi J naman. One, two, three, go. Oh, hinintay namin si tito niya. Haba ng pila dito sa Dino. Ayun, oh, mula, mula bababa. Iiwan na ako.
Takot si Ayo sa dyan, si Liam. Ay, nagbabasa yung beer. Oh, saan pa? Marami pa pala mga beer dito eh. Oh. Oh, picture na picture na naman, picture na naman. Hmm. Wow, ganda rito. Yan sa may EDSA, North EDSA City. Yeah, North North EDSA. Daming beer dito sa harapan, oh. Yan yung walkway na yan, papunta, patagos sa kabila, sa Trinoma. Yun, sa kabila. Trinoma yan doon. Dito mo kami. Kakain muna kami dito sa Shakey's. Huli ang kamay. Okay, picture picture muna. Sarap magkain, ang tamad magsaing. Joking!
Joking.
Ulit wala. Dito sarap magkain, ang tamad magsaing. Joking!
Hoy. Pa. Pa. Gutom yan? Gutom?
Kain na.
Kain na. Una ka na nga kumain eh.
Okay, malapit tayo pumasok. Ha? Matawag. Ay, saan ba magbabayad? Hindi, magbabayad ulit pa ako. Babayaran ko lahat sila eh. Hello!
Ito yung resibo namin. Nakakuha, nakakuha na kami ng resibo.
Ganun no, mamaya tapos gaganon natin.
Yan. Kasi nakapila kami ng ano, ng, ng, aray ko, aray ko. Ng mahigit, ano, isa't kalahating oras ang pila namin. Tapos, pabalik kami alas kwatro. Maghihintay. Haba ng pila dito. Daming tao. Muna kami dito. Hanggat nag, uh, naghihintay ng ano, ng oras. Kasi alas kwatro pa kami nang papasok sa loob. Ah, dito muna kami. Ah, dito sa kabila rito, may ano pa rito, parang skateboard, skateboard. Ah, tambay-tambay muna. May kita ano, isa't, isa't kalahating oras din kami naghihintay ron. Ito yung pila niya, oh, yan, mula dyan, pila dyan hanggang doon. Yan, bagong bukas yan, dino land yan eh, kaya dinagsa ng mga tao. Kaya mamaya, papasok kami sa loob.
Nag-enjoy.
Ito sa dulo. Ih, papasok na si Ayon. Ayan si Ayon, oh. Oh, yan. Eh, ay, bata ito sa bata. Yeah, bata. Ah.
Isang bata, isang matanda naman dyan.
Hmm.
Walang bata, kaya na lang tayo dyan.
Dito sa akin. Ah.
Additional po.
Ay, ako yan.
Sir po.
Ako po. Yay, papasok na kami sa loob. Okay na, te?
Saan ba daan ng daan na?
Huwag mo sirain na naka. Makita niyo muna kaya na. Dito, dito.
Uh, wala akong picture. Yay, okay na. Uh, uh, pasok na sa loob, dali.
May gan yung anak ko.
Ito na, pagpapasok na kami. Ito yung mga dinosaur daw. Ayan na. Uh, tagal din na kami pumasok ah. May isang oras tumigit ah. Oh, laki ng dinosaur. Oh. Hmm, laki ng mata. Err. Ito yung mga itlog. Sige, picture-picture muna sila dyan. Picture-picture! Oh, parang kinain-kain ah. Err. Ah, picture-picture muna. Uy, pasok kami ng lalaking ngipin, oh. Uy, lalaking ngipin. Mm.
May nagsisiliparan, oh. Laki, haba ng leg. Gumagalaw pala ito. Gumagalaw. Lambot. Ang dami. Tatuwa ng bata, oh, mga dinosaur. Sakay doon sa taas. Sakay ka sa taas? Ayan. Ay, may hulog yan. May token yata yan eh. Ha? Ha? Later. Ah, sasakay lang? Hawakan mo to. Hawakan mo to. Dapat hawakan mo. Pwede yan. May token, may token niya. Ha? Ah. Hawak ka? Takot ka? Wala ba? Hawakan mo na lang yung mukha. Oh, hindi na. Takot. Eh, paano takot to? Takot ka? Oh. Ah, takot ka? Takot ka? Okay, ikot-ikot tayo doon, dali. Dandan lang. Doon, dito.
Kaya saan na yung dalawa? Nagkanya-kanya ba?
Oh, ito, gamitin mo. Ayun, ayun.
Sama.
Oh my God, pala video.
Want rice like Okay, rice ko.
Ay, sorry mo. Uy, binimilipad pa dito. Ayun, oh. Ay, punta ka doon, ayun. Punta ka doon.
Tayo ka. Ay, lalabas na tayo. Takot, takot. Sige, huwag ka matakot. Dinosaur na, di ba?
Ah, picture dali, picture, picture, picture. Tate, picture. One. One, two, three.
Go. Ayun, dito, tingin. Ayun. Oh. Ay, nasa maliit ay, sorry. Sa maliit, oh. Oh, ayun, sa maliit. Kakagating ka sa lig. Ino, ino mo, dali, nasa lig. Ah, mama mo. Ah, lapit ka doon, dali, lapit ka. Ah, dali. Mabait yan, mabait yan. Mabait yan, dali na. Mabait yan. Ah, mabait yan eh. Ah. <laughs> Mabait yan, mabait yan. Ako, tinan mo, tinan mo. Ako, ayun oh. Ah! <laughs> Oh, doon tayo, dali doon pa. Ayun, ito, may lalaki oh. Ayun, to. Oh. Hawakan mo dali, hawakan mo. Ah, picture ka, picture, picture. One, two, three, go. Oh, okay. Hawakan mo siya, ang buhok niya. Ay, ito, bakbak, oh, ayun, oh. Pasok ko sa loob dito, pasok kayo. Shaded Forest. Yung mga buhangin pala dito. Oh. Okay. Pasok kami rito. Ah, dito rito.
Kaya nga, ano material siguro ginamit na niya, rubber ka eh. Rubber siguro.
Okay. Ang sa loob. Wow, ganda. Oh. Wow, malalaki. Eee. Siya yun. Ayun. Lakad mo.
Nasa Avatar! Avatar is real!
Sikan.
Okay, pa na ako sa unahan ni Ayla.
Dito tayo, dito.
Okay, picture, picture. O, lakad kayo lahat. Punta kayo lahat.
Ah, ito na lang, Kuya. Ito na lang, ito na lang.
Ay. Ay, bukas pala ito. Okay, okay, okay. Picture, picture, picture. Okay. Okay. Oh, may lumipad sa taas, oh. Yun. Okay, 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 ah. Ready? One, two, three, four, five. Saba. One, two, three, go. Okay, mukha na kayo dinosaur. Woo! Ay, no. Bakit? Eh, pang, ano gusto mo to? Pangarap mo to?
Nangahadlok siya?
Halika. Ay, napunta laki doon, lakad, lakad kayo doon na rin, ah. Ang laki dito. Oh. May mga jellyfish. Yung bag. Hmm. Pasok. Sa loob kami ng dinosaur. Kinain na kami ng loob ng dinosaur. Ayan, may skeleton. Ayun, may skeleton na ngayon.
Wow!
Uh, ay, may skeleton, oh. Oh, laki skeleton na yun. Uy, gum gumagalaw yung buntot. Oh. Ikaw, bakit takot na takot ka? Ano? Ano? Ay, ito ah.
Skeleton, no? Dinosaur yan. Ay,
Ano? Wala, sounds lang yan. Oh, sounds lang yan, oh. Wow, di ba? Ah, hawakan mo. Ano, laruan lang to, oh. Yung stop toys lang yan, hawakan mo. Stop toys lang, hawakan mo.
Nilagyan nila ng ganun battery.
Oh. Stop toys lang yan, oh. Tinan mo, hawakan mo. Dali na, natakot, oh.
Eh, ganda.
Hmm, stop toys lang yan. Ito, tinan mo, oh. Plastic lang yan, oh. Oh. Eh, no, oh, tela lang yan. Akala mo, ha. Ano, ah, ano.
Cellphone ko na sa'yo.
Hawakan mo. Oh, hindi ako makapag-picture.
Ito na lang.
Oh. Oh, halika tara.
Oo, pupunta tayo mamaya.
Oh.
Isang beses lang tayo dito papasok.
Oh, dali na, pumunta tayo doon sa dulo, dali. Ba't ka?
Dito ka, tayo ka dyan, tayo.
Oh, di, picture daw kay mama.
Tayo ka dyan, tayo. Tayo ka dyan, tayo.
Oh. Hmm. Oh, si Liam, oh, oh, nantok lang, oh, nantok lang. Oh. Oh, di, pasok tayo doon sa loob, dali. Ano ba yun dyan? Oy, parang three D yata dyan. Oh, tara, dali, una kayo. Hmm.
Grabe pala sa taas. Weng, nakaka-picture ka ba? Medyo.
Oh, di.
Ako nga, wala eh.
Hmm.
Meron din sa kabila. Tara sa kabila tayo.
Hindi, pasok kayo, pasok. Daming tao. Oh, ayun oh.
Akin na lang, Bea.
Hawakan mo. Hawakan mo na ito. Kaya nga wa. Oh. Mawawala yung ano ko eh.
Kaya yun din eh.
At pumunta kayo rito, ano, yung ano.
Sa beses lang kasi tayo makakapasok dito, be.
Oo.
Doon, pwede na tayo mag-ano.
Okay, na, lakad-lakad na. Ito, ikot-ikot na.
Hindi, hindi ka lesson naka-enjoy.
Hindi, puno kasi. Pero pag hindi yan, kaya walang pila. Ah, anak, dito ka.
May ano ng ano, uh, ibon. Kailan lang to, Tina, no? Nagbukas?
Po?
Kailan lang nagbukas?
Nung eight lang po.
Ito lang? Ah, kaya pala, ang dami tao, no?
Ang laki, ang laki. Bird yan, bird. Hindi yan ano, bird.
Oh, bird. Sino maingay? Bird. Ayun, bird, laki. Ayun, bird. Tara. Wow! Ay, sorry, sorry. Ah, laki, oh. Picture, picture. Laki yung bird. Uh, kala ko ano eh, manananggal. Uh. Ano, wala manananggal, oh. Laki, oh. Oh. Laki mga dinosaur dito. Papasok pa kami sa isa. Do not touch daw. Ito, do not touch. Ay, may donut na yun, may donut.
Botayan ka ni ano? Ay, marinig ka ni ano?
Donut, oh, donut. Ay, inaayos nila yung ano, si dinosaur. Uh, tinanggalan nila ng ngipin, habang mga kuko. Oh, laki, laki, laki. Bukod sa'yo, laki agad. Si Ayon, oh. Nakatay-pantay nga ni Ayon. Oh, laki. No, no. No daw, no. Oh. Ah, nagtutur kami dito.
Una, lalabas na tayo?
Oh, hindi, nakagala na kayo. Ayun, oh, oh, laki, oh. Oh, gumagalaw. Tipaklong. Siya ka na. Nagsiya ka na. Ah, umiiyak. Saan si Ayon?
Oh, kanina tuwang-tuwa kayo ah. Ngayon, ano-ano na ah. Kanina tuwang-tuwa ka magpasok, ba't ngayon nakatakip yung ano, tenga mo? Ay, ah. Ay no, ganda oh. Tatalo lang kanya no. Oh. Yeah, dito parte madilim na sa dulo, pinaka pinakadulo na to. Oh. Oh, pogi. Ano na?
Exit na natin yan eh. Exit na, labas na. Ano, exit na tayo?
Oh, ayun dito na. Oh. Kanina saya-saya nyo ah. Ayun.
Ay, daan mo na sila kasi lalabas na sila.
Saan ang daan dito, le? Hindi, di na ba yan? Wala nang daan dyan?
Dito ang daan ng palabas.
Ito?
Oo, palabas na yan.
O, di, labas na tayo. Ikot na ba kayo? O, picture na kayo, picture, picture, picture. Ambe. Taga picture. Sige lang, sige lang.
Pinangako.
Okay, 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 okay. Hindi. Maliwanag dito kay banda, oh. Dito, madilim dyan eh. <coughs> Oh, sige. Okay, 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 okay. Okay. One. One, two. One, two, three, go. O, isa pa. One, go. Okay, madilim eh. Oo, oh, madilim nga. Oo.
Ay, ang dilim.
Sabi sa'yo madilim eh, dito banda oh. Madilim nga.
Ito naman siya sa sunset.
O, tara. Babalik na tayo?
Hindi, mahirapan naman tayo pag-exit mamaya.
Ah, palabas?
Oh, dito ang palabas eh.
Ah. Saan tayo? Dito na lang muna.
Akala ko maglalaro siya.
Ah, laro kayo, laro. Doon oh, sa may mga buhangin-buhangin doon.
Tayo.
Okay, pasok kayo doon. Okay, ito nakapasok sa kami. Dito pinaka-exit. Yung kanina, yung salamin, salamin to eh. Yan, sa labas. Ah, ito na exit. Labasan na yan? Ah, labasan na. Oo. Oh. Oh, kanina gustong-gusto mo pumasok ngayon. Ah, ano?
Ang dami dito tao.
Daming tao. <laughs> Kailangan nakasaka.
Picture!